Sa aking mga kabata. Ang tulang Sa Aking mga Kabata ay isinulat ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal. Ito ang unang tula na kanyang isinulat noong siya ay walong taong gulang. Ipinararating ng tulang ito sa mga kabataan na mahalin ang ating wika. Kapag ka ang bayay sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan nasa ring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayot mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin, ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita nati'y huwad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!